Kaya hindi ko, hindi ko makain ng karne.
Baboy.
Ay, hindi po talaga mapapakain na baboy.
Ah,
Alam niyo po, diyan ako nagagalit yan.
Ay, nakain?
Ako, pagluluto po,
sabi ko, pag hindi mo mapakain ng karne,
Pero di man bawal sa inyo?
hindi po.
Sa ano?
Sa, sa, sa kanya, siya po talaga, hindi talaga ako kumakain baboy. Pag mag-iihaw kami, mag-iihaw po ako ng, kunwari, yempo, mag-iihaw ako ng ganyan, karne.
Mag-video muna ako doon.
Magbabarbecue ako ng karne ng baboy.
sabi ko sa kanya,
Hindi ko kakain. <laughs> Ang kakainin niya yung gulay.
Nag-iisa lang pala yan.
Dalawa po yan, namatay po.
pag hindi ka ako siya kumain ng karne,
ten years old na po nung namatay.
pag hindi ka kumain ng karne, kaya
Ay, sa, ay, sandali pare. Saktong ano po, eleven years ngayon kasi kamatayan po din ngayon ng anak namin. Na, hindi po eleven years na patay, twenty-one years na natin. Ay na.
Andito ako sa Bicol.
Maasim.
Magsiswimming. Ayan, mamaya pupunta kami doon sa may batuhan na yon. Ayan. Share ko lang ang mapupuntahan namin ngayon. Ang ganda dito. Ang dilim.
Naga mo.
Ayan ang mga isla. Ang daming isla. Mamili ka lang kung saan ang gusto mo.
Nag-iihaw pa ako dito yung bawat.
Ang ganda. Kung malapit lang ito sa Maynila. Araw-araw kami nandito.
Saka lahat ng klase niluto ng tapos meron masarap.
Ang lawak oh.
Ikaw ang magluluto. Ako bibili. Ako yung bibili ng ayaw niya.
Ang init! Ayan guys. Bumaba na ako dito para ipasyal ko kayo sa aking narating na beach resorts. Charot. Hindi ito beach. Ito ang lugar ng aking mamanon, magiging manugang.
Kami ay nagpunta rito para kami ay mamasyal. Ayan, ang sarap ng dagat. Sarap maligo, walang tao. Daig pa yung Boracay. So yeah, yun lang ang aking mai-share sa inyo. Bye-bye, maliligo na ako. Sarap maligo. Ay! Ayan oh. Napakasarap talaga dito mamaya. Wala nang tubig di tubig dito mamaya. Mangunguha kami ng suso. Oh. Ang ganda. Ewan ko nasaan na ba yung aking mga kasama. Hmm. Ganda, di ba? Pero mamaya na ako maliligo kasi iitim ako ng mabilis. Ayan, sarap maligo, grabe. Wala akong kasama dito. Kasi ano to, ah, tawag nito, pag-aari ko. Pag-aari ko ang lugar na to. Charot. <laughs> Dahil walang ibang nagliligo, ako lang. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. Hmm. Ang linaw ng tubig, oh. Napakalinaw ng tubig. Diyan ako sumakay.
Ay, sarap maligo. Oh, ayan. Naligo na ako. Ang sarap maligo. Grabe. Solo ko ang dagat. Walang ibang naliligo kundi ako lang. O, diba? Wala kasi rito mga turista na pumupunta kasi ang lugar na ito ay private lang. Mamaya, hihintayin namin mamayang hapon ang pagtuyo ng dagat kasi dito ay mangunguha kami ng suso. Mamaya. Mm. Bye-bye mga amigo, mga amiga.